Nararamdaman mo ba minsan na malayo ka sa Diyos at parang gusto mo nang sumuko sa iyong sarili? Kung gayon, nahulog ka na sa bitag ni Satanas. Ginagamit ni Satanas ang ating kahinaan at mababang pagtingin sa sarili upang pagdudahan natin kung tayo'y karapat-dapat sa pag-ibig at biyaya ng Diyos. Sinusubukan nitong mawala ang ating tiwala sa sarili at nais pa nitong sumuko tayo. Patuloy tayong inaakusahan sa ating mga pagkabigo sa nakaraan. Pinalalaki ang ating mga kakulangan at tinatangkang ilayo tayo sa Diyos. Kaibigan, marahil ngayon ay nararamdaman mong mahina ka at iniisip mong malayo ka sa Diyos. Ngunit kailanman ay hindi ka iniwan o sinukuan ng Diyos. Sinasabi sa atin ni Jesus, ang lumalapit sa akin sa anumang paraan ay hindi ko itataboy. Sapagkat para sa iyo ang kanyang biyaya, tinatanggap niya ang bawat kahinaan at kakulangan mo. Hindi ka umaasa sa iyong sarili, kundi sa kapatawaran at lakas na nagmumula sa mahalagang dugo ni Kristo. Kaya huwag kang malinlang sa mga kasinungalingan ni Satanas. Tumindig ka at magpatuloy sa paglakad sa kanyang landas, sapagkat ikaw ay isang hinirang, pinatawad at minamahal na anak. Ang pinakakinakatakutan ni Satanas ay ang iyong pagkaunawa sa iyong tunay na pagkakakilanlan, ang paglaya mula sa mababang pagtingin sa sarili at pagdududa, at ang matapang mong pagsunod sa pagtawag ng Diyos para sa iyo. Taos puso kitang inaanyayahan na sumali sa aming grupo ng pag-aaral upang sama-sama tayong lumapit sa Diyos. Kung nais mong sumali, mangyaring mag-iwan ng mensahe na nagsasabing gusto kong sumali. Amen. Ang lahat ng ito ay para sa Diyos.